Hello guys, good morning. So, sa video natin ngayon guys, magagayat tayo ng kopra. Gagamitin po natin sa paghalo natin sa ating pakain sa baboy. Kailangan natin gayatin para hindi mahirapan yung makina sa paggiling. Itong kopra kasi guys, uh, maganda po ito na pang mix sa pagkain ng baboy. Isa po ito sa mga hinahalo po sa mga, mga company na gumagawa po ng feeds. So dahil mura dito sa atin guys, gawa tayo ng sarili natin. <laughs> Malaking tipid guys kapag uh, gawin natin ito. Lalo na kapag yung mga baboy natin ay panginahin, boar, and fattening na. Malaking tipid sa sa feeds po nila. Kasi kung puro feeds po pakain natin, sobrang mahal po ngayon. Although okay naman yung presyo ng live weight guys, bawi pa rin. Pero mas maganda na mas tipid tayo, mas malaking income. Lalo na sa atin na mga nagbababoy eh walang kasiguraduhan. Kahit magaganda yung mga baboy natin, kapag tinamaan tayo ng A S F. Kaya ako guys, nag-iisip ako ng mga paraan talaga na mas mabawasan yung gasto sa pakain. At unti-unti naman po tayo na nagtatagumpay guys. Doon sa sampu kong inalagaan guys na baboy ngayon, bali fourteen na kaban pa lang yung napakain ko doon. Ngayon almost halos wala nang, kakaunti na lang nilalagay natin na feeds niya guys. And balak ko na siyang i-stop. Um, magpuproduce na lang tayo ng mga kailangan nila guys. Dapat makuha lang natin yung uh, protein na kailangan ng mga alaga natin. So may mga raw material tayo na available dito sa atin. So alamin lang natin ano. Actually yung soya meal meron po, pero nahirapan lang tayo kung paano siya i Paano patagalin po yung span ng para hindi masira. Kasi basa na nakukuha natin yung sapal ng soya meal. So hindi ko alam kung paano. <laughs> Kung may pelletizer na sana tayo, pwede yun. Kasi kapag pinilit pelletizer natin siya, madadry siya. Pero planning pa ako mag-experiment guys ng kung ano, mag-fermentation kung, kung kakayanin. Try lang natin para, para makamura tayo. Kasi yung kwan guys, yung soya meal na sapal, merong naggagawa na dito sa lasam ng kwan, no, ng taho. May pagkukunan tayo. Kaso nga lang sa ngayon eh one day lang kasi masisira na siya yung sapal ng soya meal, kaya tinigil muna natin kumuha. Pero kapag makagawa tayo ng paraan, makukontinue po natin na kukuha ng soya meal. Kasi malaki, mataas po yung crude protein po niya. Yan talagang isang sangkap po sa paggawa ng feeds, yung soya meal po. Although itong kopra nagiging alternative na ito na panghalo po. Kung walang soya meal, pwede po itong kopra.